Good morning mga farmers. So panibagong vlog po ano. Ito po yung ating tataniman po ng mais na 2 hektarya. At ito nga na araro na po siya. Ang gagawin na lang po dito ay magtatanim. So yung ginamit po natin dito na pag-araro ay yung traktor na malaki, ano, yung pinakita ko po sa inyo yung last na vlog po natin. So ito po mga farmers, ito po yung sample. O yan, makita nyo po kahit malayo po mga farmers, kita nyo po yung guhit po niya. Magkakatabi po ano. Wala po pinagkaiba yan sa araro po ng kalabaw. Kasi sa araro po ng kalabaw, ganyan din po. Halos parehas din po sila, no. So yan yung kagandahan po sa traktor po na iyon, dahil makita nyo po ano, kahit ganyan po siya na bundok, kaya niya po yung traktorin, ano, araruhin para may pagtaniman po ng mais. So ito mga nakikita nyo mga ganito niya, mga yan po mga farmers, ay ano po yan, hindi niya na po kaya kasi nga ano siya, tatagilid na siya yung traktor kapag inararo niyo po yan. Hindi na po pwedeng ano yan. So yung mga malinis lang po makita nyo, na lupa, yan po yung tataniman po natin mga farmers. So dito po sa malapit, ganun din po. Lalo na dito, maganda po yung kanyang lupa po dito mga farmers. And dito rin po sa side na to, ganun din po mga farmers. Yan. Yan, ang ganda po ano. Kasi nga 2 hektarya, isang araw lang narurin niya. Wala pa yata, mga kalahating araw siguro to natapos na. Pag tratraktor din po dito mga farmers ay pagtatanim po ano. Ang gamit po dito ay yung manual po na pagtatanim po ano. Gamit po yung planteria. So yun po yung mga gamit po dito, yung mga tao po dito nagtatanim. Like yung pinakita ko rin noong nakaraan. And yung kagandahan po nito, mataniman nila kahit yung mga hindi po naararo sa pagtatanim po nila. At yung variety po natin dito mga farmers ay Dekalb na 6919S. Yun po, kasi marami pong klase po ng Dekalb, like yung 8282, meron din po yun. At saka Corn World na 302 na variety. So yun po ang gamit po natin, dalawang Dekalb, dalawa pong Corn World na tig 10 kilos. So yun po yung inakyat ko po nung nakaraan. Kaya mabigat po yung pag-akyat ko po dito dahil tig 10 kilos po sila, bali 40 kilos po lahat po ilalagay po dito na mais.
At ito tataniman siguro ito sa Lunes. Kasi nga marami silang tinataniman po ngayon. Yung araw po na to. So dun pala sa last po na inani po natin dito ay 127 po, ano, yung inani po natin dito sa 2 hektarya. So ang gamit po natin na variety din doon ay isang dekalb lang po na 6919, tapos tatlong bag po ng bioseed. So yun po yung nakuha ko, nabili ko. Dahil ano kasi, bakit yung mga binibili ko, ano, kulang kasi tayo sa budget. So minsan bumibili po ako ng yung variety din pero mas mababa po ang presyo. So ang subok talaga dito na maganda ay yung 8282 na Dekalb tsaka 6919. Yan po mga farmers. So sa mga ka-farmers po natin yan na nagmamais, ano, pwede nyo po comment po dito nung po yung variety po na na-try nyo na po na maganda para mabasa rin po nila at magamit, try po nilang gamitin. So dito po kasi na-try ko na po yung Bioseed, Dekalb, Bujin, tsaka yung ano, yung variety po na binigay po nila no, na tama talaga yung sabi nila eh labos na variety. Wala pong pangalan. Pero yun pa lang po yung hindi ko nare-reach na kiyaban po ng mais po dito na naitanim ko mula po nung binukid po natin to 2 hektarya. Kasi halos mag 150 po yun, ano. Yung unang harvest po na yun na maganda po yung kanyang mga bunga. So wala lang ang pangalan yung variety pero yun, subok na yun na kumita. Pero ngayon hindi na kami gumagamit po ng gano'n kasi mga sumunod na medyo napalpak kami sa paggamit po ng gano'n na variety. Mura din siya mga farmers, kaya lang hindi po <laughs> maganda yung mga sumunod na kaya hindi na kami gumamit. So dito comment nyo po yung mga nagamit nyo po mga farmers na tinanim. Tsaka yung tips nyo sa ano, sa paggamit po ng like pag-araro ng mabilisan. Kasi kung kalabaw lang to, kulang yung isang araw siguro o isang araw na araruhin nila bago matapos. So yan mga farmers, hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa lahat po ng mga subscriber po natin at mga OFW. So hanggang dito na po. Maraming salamat. Bye bye.